Gusto mo ba mag-ampon ng bata? Good news dahil mas pinadali na ang proseso ng domestic child adoption sa Pilipinas. Hindi na kailangang dumaan sa korte, mas mabilis at mas mura ang gagastusin. Magandang araw po, ako po si Mama Bea dahil Children's Month po ngayong November, naisipan kong gawin ang video na ito. Kaya mahalaga po na mapanood ninyo ng buo hanggang dulo ang video na ito para magkaroon ka ng idea sa tamang proseso ng pag-aampon ng bata sa Pilipinas. Hindi po ako taga D S W D o anumang ahensya ng gobyerno. Gusto ko lamang pong maging daan ang vlog ko para ipaalam sa inyo na dapat sumunod tayo sa tamang proseso ng pag-ampon ng bata. Marami kasi akong nakikita online na illegal na nagpapaampon ng bata. Mali po yun at bawal po iyon. Kawawa naman po yung bata kapag napunta sa maling tao dahil hindi dumaan sa tamang proseso ng pag-ampon at kawawa ka din kung mag-aampon ka ng bata na hindi dumaan sa legal na proseso dahil malamang magka-, magkakaproblema ka in the future. So maawa po tayo sa mga bata, dapat masiguro natin na mapunta sila sa mga tao na na-assess ng D S W D para sure na magiging maganda ang buhay ng batang ipapaampon natin. Take note, para po ito sa mga Pilipino na nakatira sa Pilipinas na gustong mag-ampon ng bata. Domestic adoption po ang tawag doon. Iba pa po ang proseso kung foreigner o nasa ibang bansa ang mag-aampon. Sa bisa ng Republic Act eleven six four two o ang Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act of twenty twenty-two, hindi na kailangan dumaan sa korte kapag mag-aampon ng bata sa Pilipinas. Take note, again, ito po ay para sa domestic adoption lamang. Ibig sabihin ng domestic adoption ay ang mag-aampon ay Pilipino na nakatira dito sa Pilipinas. Ayon dito sa article ng Filipino Star, sinabi ni Undersecretary Glenda Relova ng National Authority for Child Care, nasa five thousand lang ang gagastusin ng sinumang balak mag-ampon para sa paghahain ng domestic adoption. Ito ay noong twenty twenty-two pa. Baka ngayon po ay medyo tumaas na. Sino ba ang mga pwede mag-ampon ng bata? Pwede po ang single, pwede din ang married. Ang iba pang requirement ay ang mga sumusunod. Dapat ikaw ay nasa legal age, eighteen years old pataas, and at least sixteen years ang tanda mo sa aampunin mong bata. Pero pwedeng exempted ka sa rule na ito kung kapatid o kamag-anak mo ang aampunin mo. May capacity ka na tumayo bilang magulang ng bata. Dapat may good moral character, walang criminal record at hindi na-convict sa kahit anong krimen. Dapat may kakayanan ka din na magpaaral at maibigay ang mga pangangailangan ng mga anak mo, ampon man o hindi. Dapat kaya mo na maging mabuting magulang at kaya mo mag-alaga ng pamilya at bata.
Dapat mag-undergo ka din ng pre-adoption requirements. Sino ba ang pwede ampunin? Mga batang below eighteen years old na idineklara na available for adoption.
Kaya kung meron kayong mga bata na gusto ipaampon, like for example, kamag-anak ninyo, dapat dumaan pa rin po yan sa tamang proseso. Dapat pumunta po kayo sa D S W D sa inyong lugar para matulungan kayo kung paano yung tamang proseso sa pag-aampon dyan sa bata na gusto ninyong ipaampon.
Pangalawa, mga batang naulila na. So, dalawa lamang po ito sa mga katangian ng mga batang pwede ampunin. Ano ba ang mga requirements? Una, kailangan ng home study report with supporting documents. Kailangan din ng profile ng mag-aampon at certificate of attendance sa pre-adoption forum. Kung gusto mo mag-ampon ng bata, ito po ang iyong gagawin. Kung nasa probinsya ka, magpunta ka sa RACO, Regional Alternative Child Care Office. Pwede kayo magtanong sa D S W D office sa inyong lugar kung saan ang RACO sa area ninyo. Kung nasa N C R naman, pwede kang pumunta sa N A C C o National Alternative Child Care Office. Doon kayo makikipag-coordinate sa gusto ninyong gawin na child adoption. Step two, dapat umattend kayo ng pre-adoption forum ng RACO. Ito ay seminar tungkol sa mga impormasyon, requirements at proseso ng pag-ampon ng bata. Hindi pwedeng hindi po kayo a-attend dito dahil isa po sa mga requirement ng pag-ampon ng bata sa Pilipinas ay ang Certificate of Attendance sa pre-adoption forum. So sa seminar na ito, malalaman mo ang kompletong proseso at mga dokumento na kakailanganin mo. Kompletohin ang mga documentary requirements at sundin ang lahat ng proseso na ire-require ng adoption social worker. Hindi ko na po iisa-isahin ang proseso at dokumento dahil ipapaliwanag at sasabihin naman po iyan sa inyo ng adoption social worker kapag pumunta po kayo sa opisina ng RACO sa inyong lugar o sa N A C C. Kapag kumpleto na lahat, maghintay ka na ng approval para sa child adoption mo.
Kung gusto mong makita yung, ah, talagang mga requirements, yung lahat ng listahan ng requirements at buong proseso sa pag-aampon ng bata sa Pilipinas, kung ikaw ay mag-aampon ng, ng, ah, bata dito sa Philippines at ikaw ay nakatira dito sa Pilipinas, puntahan niyo po ang N A C C dot gov dot P H. Mababasa po ninyo dyan yung buong proseso para pag pumunta kayo sa RACO or sa N A C C office o sa D S W D, alam nyo na yung mga requirements.
Ang last step ay ang matching.
Kapag nakapag-file na ng petition, nakapag-publish na ng petition at na-approve na.
Kapag approved ang application for adoption mo, matching na yung kasunod. Hahanap na ang social worker ng bata na matched sa inyo. Hindi po kayo pwede pumili ng batang aampunin unless ang aampunin ninyo ay kapatid, kamag-anak. May mga counseling at, uh, assessment pa rin po ang D S W D sa nag-ampon after na ampunin ninyo yung bata. Kasi imo-monitor nila kung naalagaan mo ba ng maayos yung inampon mong bata.
So para makapag-ampon ng bata sa tamang paraan, magtungo na po kayo sa pinakamalapit na R A C C office o N A C C office sa inyong lugar para legal ang pag-ampon mo ng bata. Pwede ka rin magtanong sa pinakamalapit na D S W D office sa inyong lugar. Balitaan po ninyo ako kapag naging successful ang adoption ninyo at sana po alagaan ninyong mabuti ang inampon ninyong bata. Good luck at salamat for watching!